Tara at pag-usapan natin na si Paulo kung saan bumawi ito kay Kim para samahan naman magpabelo at magpa-refresh ng skin. Kahit sobrang tagal na ay naghihintay talaga ito ng matagal para lalong gumanda si Kimmy. Ang sweet nila parehas at may time sila sa isa't isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Pagkatapos nga ng showtime kahapon ay agad sinundo ni Paulo Avelino si Kimmy para nga ilibre sa Belo treatment at makapag-relax naman ang skin si Kimmy. Kailangan niya ito kasi sobrang daming trabaho niya at kailangan ma-refresh ang kanyang skin. Hindi mo talaga maitanggi na si Paulo ay madamot kay Kimmy sapagkat kahit sobrang tagal ng treatment ay naghintay siya at naglaan ng oras para bantayan at samahan si Kim Chiu. Natuwa ang fans, sabi ni Ian Henambre, hindi tayo magbabantay sa love life sa ibang tao. Karapatan nila Pau at Kim nag-happy life sila. Sa panahon ngayon walang trabaho, simpleng magbanding-banding lang sila sa tanggal sa stress sa mga paninira sa kanila. Single naman silang dalawa at alam nila na ang mabuti at mali. May edad na rin sila at hindi sila bata at buhay nila yun. Sabi ni Lyrid Gonzaga, korek kasi tulad din sila ng taong may puso. Ang naiiba lang, artista sila, iniidolo natin. Kailangan din nila may sariling bonding. Di lahat update social media. Buhay nila yun, diba? Sabi ni Carbonellina, ano bang makasama kung may bonding moment sila? BF naman sila ngayon at wala silang trabaho. Of course, need ng peace. Na-relax naman nila. Pakialam ninyo sa sarili niyo, hindi ang KimPau. Sabi naman ni Elvira Caballero, bigyan ng kalayaan ng KimPau na gawin ang gusto nila. Ilang buwan din silang lagari sa pag-promote ng movie nila. Deserve nilang maging masaya. Sabi naman ni Eha Garces, hindi iyan sekreto. Magkasama sila sa bahay. Hindi lang dapat ibulgar para sa katiwasayan ng kanilang pagsasama. Maraming nanggugulo sa pagsasama ng dalawa. Hintayin natin na lang kasal para aminin nila sila talaga. Nagiging masaya si Kim sa tuwing nagbibigay ng time si Paulo sa kanya. Yan lang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.